Duterte ang pagdadala sa Villamor Air Base sa kanyang ama na si dating Pangulong Duterte matapos na dumating sa bansa kanina mula sa Hong Kong. Base sa serye ng mga post sa Instagram ng bunsong anak ni Digong, makikita ang larawan ng sulat mula sa isang doktor kung saan nakasaad na nangangailangan ng dating Pangulo ng medikal na atensyon. Subalit sa caption si Kitty, nakasulat na illegal umano silang nakadetine sa two hundred fiftieth Presidential Airlift Wing, Colonel Jesus Villamor Air Base sa Pasay City, kung saan hindi umano pinapayagan ang kanyang ama na mabigyan ng kinakailangan nitong atensyong medikal. Sa isang larawan, makikita na sinusuri ang blood pressure ni Digong. Sa kanyang naunang post, makikita ang larawan ng dating presidente na nakaupo at may captions na illegal detention, no warrant of arrest. Sa Instagram Live kanina ni Kitty, makikita rin ang common law partner ni dating Pangulong Duterte na si Honeylet Avanceña na tila pinipigilan si Digong na sumama sa mga otoridad pagdating sa airport kanina. Tinawag nitong abusado ang mga otoridad at wala umanong warrant.
Abusado kaayo na sila.
Ay, na abusado lagi. Wala.
Dili man gud dapat ato agianan. Lahi atong agianan, wala niya mga
Ayaw lagi kay naay warrant.
wala lagi wala.
Na.